Pababalikin umano ni Pangulong Noynoy Aquino sa Panatag Shoal ang mga barko ng ating bansa sa oras na malamang may mga barko pa roon ng China. Samantala, hindi naman daw minamasama ng Pangulo ang paghihigpit nila sa pag-i-import ng mga saging mula sa Pilipinas. Balitang hatid ni Lei Alviz.
Mayor Sara Duterte, Commissioner Ruby Piaso, and Secretaries and Heads of offices and bureaus.
Malinaw ang desisyon ni Pangulong Aquino patungkol sa sitwasyon sa Panatag Island. Kapag nalaman na may mga barko pa ang China doon, babalik ang mga barko ng Pilipinas para ipagpatuloy ang pagbabantay.
The guidelines are very, very clear, no? Pag meron pang vessels doon, na not ours, in our waters, we send back our ships. The only thing that when you say re-evaluate is, dumating, nag-overfly yung ating aircraft, may nakita, wala. Wala nakita, no? Anong need para padala doon? Ganun kasimple.
Kung wala na raw ang mga barko ng China sa Panatag Shoal na tinatawag din nating Bajo de Masinloc, wala na raw dahilan para ipadala muli ang barko ng B F A R at Coast Guard.
But if there is no other presence of uh, other vessels, no, that uh, might impinge on our sovereignty, there's no need to deploy, and they can go back to their normal routine of safeguarding, you know, our Coast Guard, for instance, our coastlines from the, nasa ano na tayo ngayon, you know, sa wet season.
Matatanda ang pinull out ang dalawang barko ng Pilipinas sa Panatag Shoal dahil sa lakas at taas ng alon at hangin sa lugar dala ng bagyong Butchoy. Sabi ng Department of Foreign Affairs, matapos ang pull out ng mga barko ng Pilipinas, aalis na rin daw sa Panatag Shoal ang mga barko ng China. Unang sinabi na nagkaroon daw ng usapan ang Pilipinas at China tungkol dito, pero itinanggi ito ng China. Sa website ng Chinese Embassy, sinabi ni Foreign Ministry spokesperson Hong Lei na nagtataka nga raw sila kung saan nanggaling ang sinasabing kasunduan na aalis ang mga barkong China mula sa Panatag. Paglilinaw ng D F A, fishing vessel lang daw pala ang sinabi ng China na papaalisin nila sa Panatag Shoal. Samantala, hindi naman daw minamasama ni Pangulong Aquino ang paghihigpit sa pag-i-import ng mga saging mula sa Pilipinas ng China.
Ay pundasyon ng matibay na samahan. Gaya po natin ang postponement at synchronization. Makakaasa po kayo, nasa likod ninyo ang ating administrasyon.
Naghigpit din daw ang Pilipinas sa pagtitiyak na maganda ang kalidad ng mga saging na ine-export ng bansa.
Handang alalayan kayo sa inyong pangangailangan. Inaprobahan na nga po natin ang open to support.
Mula sa Davao City, Lei Alviz, G M A News.